I trusted you. Alam mo yung pinagdaanan ko, di ba?
Ano nga gusto mong gawin ko? Hayaan ka na lang?
Bakit kasi nire-reply mo pa pag nagchat-chat? Or i-block mo siya?
Hindi ko na siya babalikan.
Saan si Isha? Isha? Nakita mo ba yung phone ko? Kasi yung phone mo lang nandito, kaya ako pa hinahanap yun eh. Baka mamaya kasi may mag-message sa akin importante.
Ito ba?
Oo, akin na yan. Ba't nasa ito? Oh.
Importante?
Oo.
Bakit? Sino kausap mo? Sino yan?
Wala akong kausap dito. Ano ba?
Wala? Huwag mo akong gawing tanga.
Pigsasabi mo. Wala yan, office mate.
Nabasa ko na eh. Office mate? Gantong oras?
Kausap ko nga na siya sa katrabaho ko lang. Oo, tingnan mo, usapan namin oh.
Wow! Kaya pala nagsisend ka pa ng pictures. 'Di ba? Kaya pala, ikaw lang yung nagpipicture kanina, no? Ganun ba? Kailangan yung office mate mo, sinesendan mo ng picture mo? Mag-isa? Tapos magkasama kayo? May sinend siya, tignan mo. Bago lang. Kaya pala.
Office mate ko nga lang, ang kulit mo. Wala namang something sa amin eh. Tsaka,
Huwag ka na magdahilan. Okay? Kaya pala, no? Kaya pala nagbago yung pakikisama mo sa akin.
sasabi mo. Halika na nga, halika na rito.
Huwag mo akong hawakan. Eh, hindi kita makausap ng maayos eh. Eh, hindi mo ako matignan sa mata. Kanina pa. Kanina ka pa may kachat. I trusted you. Ha? I trusted you. Alam mo yung pinagdaanan ko, di ba? Sinabi ko sa'yo na ayoko mangyari kay na mami at daddy. Ayoko mangyari sa akin yon. Sa atin.
Wala nga lang to.
Anong sabi mo? Nung sinagot kita, di ba? Sabi mo hindi mo ako sasaktan ng ganun.
Wala nga lang to, ilang...
Hindi mo ako lolokohin. Pero ano to? Alam mo, hindi ko alam ba't kita sinagot eh. Kaya siguro dalawang beses kita hindi sinagot. Kasi alam ko ganito yung mangyayari. Alam ko lolokohin mo lang ako. Alam ko sasaktan mo ako ng ganito. Sana hindi kita sinagot.
Halika na nga yung...
Akin na to. Alam mo, dapat punitin ko to eh. Alam mo? Para mabigyan kita ng malaking problema. Kasi laki ng binigay mo sa akin problema ngayon.
Passport mo yan, hindi ko passport yan.
Passport mo to.
Akin na nga yan. Akin na yan.
Tumigil ka. Mag-anniversary ka mag-isa mo.
Alam mo, wag ako ah.
Hindi ka ba pwede pakiusapan? Wala nga lang.
Wag ako, Vince. Tigil na! Tama na! Di ka ba naaawa sa akin? Huwag mo na ako lokohin. Ngayon, hindi mo na ako maluloko. Tama na, wag ako.
Oo na, sige na, sige na. Alam mo kasi, sa totoo lang, hindi ko na alam gagawin ko eh. Kahit na alam ko naman ako yung nagkamali.
Alam mo, tol, kung gagawa ka ng kalokohan, huwag kang magpapaulo, it's either huwag kang gagawa ng kalokohan.
Alam mo kasi, ang galing eh. Ang galing ng timing ni ano eh. Talagang okay lang magkaaway kami ni Isha, yung meron kaming problema. Tsaka siya sisingit.
Eh,
Sobrang ganda ng timing, tol eh.
bakit kasi nire-reply mo pa pag nagchat-chat? Or i-block mo siya para wala na kayong maging start ng pagtatalo or pag-aaway. Or gusto mo pa siguro, inaantay mo pa yung chat niya.
Hindi naman ko naman masasabing mahal ko pa, pero siguro may attraction pa rin siguro. Lalo na pag, yun nga, talagang pag magkaaway kami, talagang alam na alam niya kung kailan akong soft, yung talagang kung kailan ako open.
Pero, pero alam mo, kung mahal mo talaga si Isha, hindi mo na i-entertain yung ex mo. Kasi yan yung nagiging simula ng pagtatalo at pag-aaway niyo. Hindi mo ba napapansin? Oh, katulad niyan, magkaaway kayo. Anong dapat mong gawin? Dapat gawin mo, pre, puntahan mo na si Isha habang hindi pa ganun kalala yung sitwasyon. Kung mahal mo talaga siya, gagawa ka ng paraan para magkaayos kayo.
Salamat, tol. Pasensya na ha.
Okay lang yan, tol.
Aga-aga, dinalaw kita agad dito.
Hindi payo lang yan. Hindi rin naman ako perfecto eh.
Bagay, lalaki tayo eh.
Pero kailangan yan. Kailangan mo talagang gawin yan kung mahal mo talaga si Isha. Gawin mo yan, pre. Ano ba yan?
Salamat ah. O sige. Uwi na ako. <laughs> Salamat.
Sige, pre.
Pasensya na ulit sa, ano, sa istorbo.
Oo. Dala mo ng flowers, tol, ha.
O sige, sige.
Oh, Julisha. Ano ba yan? Umiiyak ka na naman. Ano naman ba nangyari?
Ay, ganun po ulit.
So, same scenario. Ulit-ulit lang. Walang dala.
Hindi ko po alam eh. Hindi ko na po alam yung gagawin ko. Bakit kasi, bakit pinatagal niya pa ng 5 taon?
Alam mo, ganito lang yan eh. May mga tao talaga na kunyari ikikip ka. Kasi it's either, kunyari ayaw ka nila masaktan, pero ayaw na nila kasi hindi na sila masaya. Kinikip ka nila kasi ayaw din nila magmukhang masama sa ibang tao. Pero ikaw, masaya ka pa ba ng paulit-ulit ka niya niloloko tapos patatawarin mo?
Napapagod ako, oo. Mahal ko siya eh, tita. Mahal na mahal.
Alam mo, alam ko yan. Naranasan ko din naman yan eh. Pero ganito lang yan. Pag may hawak ka isang mabigat na bagay sa kamay mo, hawakan mo yun ng isang oras. Di ba mangangalay ka? Imagine mo, 5 years mong hawak. Hindi ka ba napapagod? Hindi lang ngalay yun. Pagod na pagod ka na. Baka nga may damage na yung balikat mo eh. Kasi burden na yun eh. Hindi ka na masaya, di ba? Tsaka, matitiis mo bang makisama sa taong ayaw na sa'yo? Hindi porket ayaw ka niyang hiwalayan, pero inuulit niya yung ginagawa niya, di ba? So, paano yun? Paano kayo magiging masaya? Unang-una, ikaw. Sa palagay mo, magiging masaya ka pa kahit sabihin mo mahal mo siya. Alam mo, Isha, yung ganyan itsura, kabisado ko na yan eh. Yung iiyak ka. Pero alam ko, yung ganyan itsura, marupok yan. Kilalang kilala ko yung ganyan itsura kasi ganyan-ganyan ako nung kaedad mo ako, sa totoo lang. Tulad niyan, iiyak ka ngayon, pero pupusta ako. Once pumunta siya dito, makita mo lang mukha niya, patatawarin mo na kaagad yun, no?
Hindi na siguro, tita. Hindi na ako magpapakamartir. Ayoko maging katulad ni Mami. Hindi ako magpapaloko. Tama na. Tama na yung 5 taon. Sinayang ko yun. Patawad ako ng patawad. Wala naman nangyayari. Ngayon, kahit anong gawin niya, hindi ko na siya babalikan. Thank you po.
Ano ba? Itigil mo na yan. Huwag ka na umalis ng bahay. Huwag mo na itigil.
Ano ba?
Ano ba yan? Isha, tigil na.
Alam mo, para lang tayong Ferris wheel dito na paikot-ikot lang.
Ano nga gusto mong gawin ko? Hayaan ka na lang?
Gusto kong gawin mo. Eto. Sana magkatuluyan kayo ng babae mo, ha? Sana kayo na talaga sa dulo. Kasi sayang eh. Sayang naman yung tagal na niloko niyo ako kung hindi kayo magkakatuluyan, di ba?
Isha,
Alam mo, pangarap ko makapunta ng Disneyland. Alam mo yan, makakita ng fireworks, di ba? Puntahan lahat ng magagandang lugar doon. Pero ngayon, kung pinuntahan natin yun, hindi ko ngayon yun gusto makita eh. Gusto ko makita yun kasama kita. Gusto ko lahat ng gagawin ko sa buhay ko kasama kita. Lahat ng pangarap ko gusto ko kasama kita. Pero ngayon, Parang hindi na mangyayari yun eh.
Isha, please. Hayaan mo naman ako magkaroon ng second chance. Promise. I will do better. Babawi ako, gagawin ko lahat, susunduin kita lahat, susunduin kita pag galing ka sa trabaho mo, i-date kita lagi. Please, gagawin ko lahat ng pwede kong paraan na may pwede kong maisip just to win you back.
Gawin mo lahat kung anong gusto mong gawin. Gawin mo lahat. Pero ako, gagawin ko lahat para makalimutan ka. Yun. Yun yung gagawin ko. Sige. Aaminin ko. Mahal kita. Mahal pa rin kita. Pero pagod na ako.
Cigarettes on the table,
Tama na.
dirty plates on the stove.
We're done.
I don't know if you know where to start, but I know where you'd like to be.
Isha.
I'm afraid that I've lost you, 'cause you're hiding from me. Yeah, it shows that it's cost you a lot to be like the rest of us, to be like the rest of us. I've been waiting so long for the storm to arrive. I know that is in you, I know that is in you. Dancing away with the world in your eyes. Oh, goodbye, Virginia. Goodbye, Virginia.